Hello mga ka-Jules, uh, tayo po ay nandirito para mag-usap ng kaunti sapagkat namimiss na rin po ang iyong mga presensya at tayo po ay magkwento ng konti. So ako po ay nakabili ng lansones. Uh, mura yung lansones. Yan, yung gano'n natin. May pinagbilan ako na mura lansones. Saka rambutan. Yan. So nakaraang linggo po ay uh, mayroong na-feature si Jessica Soho tungkol sa uh, rambutan na yung isang bata. Ito medyo mainit kasi. Yung bata na namatay sa buto ng rambutan. Ayan. Actually, kahit matanda, pwede ring uh, mabulunan o kanyang malunok. Eh, mga bata kami, uh, pag kami ay kumakain ng uh, santol, yung mga buto po ay nilulunok namin. Noon, nung mga bata kami, pero ngayon takot na po ako. Kasi pwede kang mamatay doon. At uh, sa tulong din kahit papaano, uh, hindi tayo na nasaktan o nangyari yung mga hindi magandang mangyayari. So ito po ang lansones niya ay, kaya ginusto kong ganitong lansones kasi ito po ay maliliit na buto. So ang lansones na ito, mayroon yung malalaking lansones pero yung buto niya malaki. So kakaunti po yung makakain natin. Doon sa pinagbilan ko kanina, yung uh, sa may taloy, sa Malasiqui. So medyo mura doon. Nagbibigay siya ng uh, ang isang kilo is one hundred. Uh, itong rambutan po, yan, makapuno rambutan niya, yan. Naka, imagine, binibigay niya ng tatlong kilo is isang daan. So almost thirty plus, thirty-five ganon, o thirty-three. Uh, sa ano po, ibang bayan, ang, ang rambutan nila is forty pesos. So medyo may kamahalan. Sa itong rambutan, pag kinain natin, especially sa mga bata, huwag po nating ibibigay sa bata yung ganito na mag-isa niya. Yung sa Jessica Soho po is anim na taon ata at bumara dito sa lalamunan niya. Kasi mayroon yung, yung buto niya kasi rough yun eh. At uh, pinakita ng mga nagtuturo na ihiwalay po na natin yung buto, lalo pag mga bata. Kahit tayo kung mahina yung pang ano mo ng lalamunan mo, so huwag kang kakain na may na hindi mo masyadong kabisado. At ito, uh, ayan, kung ayaw mong kainin itong rambutan na to, kuskus mo na lang sa balat mo. Gawin mong pangrab mo, baka pumuti ka pa kung ayaw mong kainin itong rambutan na to.
Ay, hindi po, ah, ang rambutan po ay ah, lalo ganito panahon niya. So may tanim din akong rambutan. Dito sa part ng Pangasinan ata, bibihira mayroon ano po. So mostly sa part ng Laguna, yan, yung mga part dyan sa papuntang Manila, yan. Pero dito sa Luzon, karamihan ata dito may, may mga rambutan din pero bibihira. Mga grapes mayroon dyan sa part ng La Union, mayroon dyan. May grape picking na doon. Pero ito po, advice lang po natin, pag alanganin po yung bata, huwag po natin hayaan na mag-isa nila. At iti, pinakita yung procedure po. So, na kanina bumibili ako, tapos nagtatawanan yung mga bumibili kasi na-feature sa Jessica nung nakarang linggo regarding sa rambutan. Actually, hindi kasalanan ng rambutan yan. At uh, hindi rin masabi na kasalanan yung magulang o ng bata. Nagkataon lang yun. Kaya nga lang, at least, uh, yun yung lesson learned na po natin. So, kung paano kumain ng ganitong bagay, especially mga anak po natin. Hindi po. So, dahil sa buto ng rambutan, namatay po yung bata. So, advice po sa mga magulang na pag kumakain sila, hiwalay na natin yung buto. Kaya itong binili ko na to, mamaya, i-ref ko ng konti, then, yun, ayusin na lang sa buto. Or bantayan na lang sila, yung mga bata. Ano po, bantayan po natin. So, maganda advices po yun sa atin. At itong lansones naman, uh, mas gusto ko yung maliit. Meron yung maliliit na buto. Ito tulad nito maliit. Kaya lumayo ako dun kanina kasi mabait yung nagtitinda. So, may mga pre-taste siya. Uh, nakailang kain ako. Sabi ko baka malugi kayo. Hindi, okay lang sabi niya. So, hindi rin natin dapat abusuin mga yun. At hindi na ako tumawad kasi mura na po yun. So, yun lang po. Payong kaibigan, payong uh, kapatid. So, mabay po. At uh, tayo'y kakain ng rambutan and lansones. Ano po? Po, bye-bye.